Magandang buhay, everyone! So sa video na ito ay papag-usapan natin ng mabilis lang kung ano nga ba ang TITP. So nung nakaraan ay chinika ko na sa inyo kung ano nga ba ang SSW. So kung hindi mo pa napapanood, punta ka lang sa videos ko at mahahanap mo doon ang tungkol sa Specified Skilled Worker. At ito namang video na ito ay para sa mga applicants natin na gusto sumubok papunta sa Japan under TITP. So ano nga ba ang TITP? Technical Intern Training Program or Gino Jishu in Japanese at Skills and Technology Transfer Project naman sa Pinas. Ito ay isang private arrangement between POEA and JITCO that allows acceptance of skilled workers from the Philippines to participate in a training program facilitated by Japanese companies. Oh, ito yung naglalayon na pahintulutan ang ating mga skilled workers para magkaroon ng kaalaman sa larangan ng iba't ibang skills and technical expertise sa pamamagitan ng mga training programs na pina-facilitate ng mga Japanese companies. So, yan ay from 1 year to 3 years, mga uncle at auntie ha. So, according to my research, before pala, ang sistema nito ay ipapadala ka sa Japan as a trainee. Then, magwo-work ka sa Japan na mayroong trainee or intern status up to 3 years. At totoo namang magte-training ka sa Japan habang nagwo-work. Pero ngayon kasi, yung Japanese Immigration Control and Refugee Act was amended. So ngayon, hindi ka na mag-undergo ng training doon. Iko-consider ka na nila as a regular worker, same sa mga empleyadong Hapon na protektado ng Immigration Control Law at Labor Law. So same pa din naman, 1 to 3 years ang maximum duration ng program na ito. Then, ang technical training or also known as lecture ay dito na sa Pilipinas ginagawa. O, di ba? If mag-apply ka sa mga agency, required na mag-training, di ba? Ito po yun. So, bukod pa sa Japanese language test na kailangan mong maipasa, required talaga ang mga applicants na mag-training. So, noon nga daw, 2 months lang inaabot. Meron pa ngang 6 months, di ba? Pero ngayon, meron ng advanced training na 1 month classroom-based training dito sa Pilipinas. So ano nga bang industry or mga trabaho ang under ng TITP? So ito ang guide nyo under the Technical Intern Training Program. So meron ditong automobile sector, agriculture, textile, food manufacturing, construction, meron din construction sa SSW, di ba? Care worker, machinery, at iba pa. Okay? So, madami yan. So, ngayon, dito na tayo sa exciting part, which is, pag-usapan na natin ang paborito nyo, sahod. So, magkano nga ba kapag under TITP? So, according to my research, as of February 2023, workers can earn at least 54,548 or 130,000 yen for those in the entry level, TITP, and up to 377,640 naman pag highly skilled professionals ka. Ayan, ang tanong ko sa iyo, kung skilled or highly skilled professional ka, anong pipiliin mo, SSW or TITP? Follow me for more!